Ay, magandang hapon. What's up guys? Ito pala kami ni Wacky. Hapon na naman. Ba Wacky? Oh. Maghapon na naman. Tutulog na naman ikaw. Hmm. Pakis nga ako sa baby. Ang bango naman, naligo ka kanina? Kasi umulan. Naligo ka kanina? Naligo daw siya kanina kasi umulan. Nakita ko basa yung kanyang pakpak. Hmm. Tingnan mo, okay. Yan. Bagong ligo yan, kaya mabango. Hmm. Kanina naligo siya sa ulan. Kaya siya mabango. At bagong palit ang kanyang tubig. Yun guys, oh. Bagong palit ang kanyang tubig. Wacky, mag-hi ka naman. Hi. Parang uulan, Wacky, ah. Oh. Parang uulan. Parang uulan na naman. Kumain na ikaw? Kunin natin tong laruan mo, Wacky. Ito si uh, tawag ito, Rhinoceros. Rhinoceros. Yan. Yan. Wacky, oh. Oh, wow. Oh. Wacky. Ang bango naman ng baby. Wacky, oh. Hmm? Hmm. <laughs> Nyang, nyang, nyang. Ikis din si Wacky. Kikis. Kikis din ikaw. Naglaro kayo kanina. Pumasyal dito yung mga kasama mong uwak, Wacky. Hmm? Hmm? Yung maliit na ibon, no? Sisilip ka, oh. Sisilip ka ng maliit na ibon doon sa puno, oh. Tatawag ka. Oh, ingay. Sisilip ka, Wacky. Sige, bunutan mo ko ng ano, balbas. Bunot ng balbas. Oh. Hmm. Yung balbas ito. Hmm. Bunot. Bunot. Hmm. Hmm. Chicken. Kak. Cekak. Cekak. Ah. Ito naman. Ano, Wacky? Gusto mo bilhan kita ng mga mga kasama mo dito sa kulungan mo para pag umalis kami, ah, meron kang kasama? Ha? Anong gusto mo? Bilhan kita? Para di ka malungkot pag umalis kami? Hmm. Sige. Ilang piraso, Wacky? Dalawa?
Dalawa? Dalawa yata, dalawa. So, <clears throat> bibili tayo ng mga mga kasama mo. Pero hindi rin, hindi uwak. Kasi wala namang nagbibenta ng uwak sa pet shop. Uwak sa pet shop. Malamang mga lovebirds. Pero wag mong awayin ha. Kailangan love-love lang. Sabi pa nga ni Rendon, Rendon Labador, eh, love-love muna. Ha? Si Wacky Tots ay, ilang taon ka na nga ba? Parang two years ka na mahigit, two and a half. Wala pa. Okay, tanggalin mo yung mga pimples ko dyan. Mm. Mm. So, bibili tayo, Wacky, ng yung mga makakasama dito, mga kaibigan mo. Lipad-lipad dito sa kulungan. Ilang piraso, Wacky? Mga dalawa? Tatlo? Apat? Lima? Yan. Basta pag mawain, Wacky, bili tayo ng mga kaibigan mo dito, mga lovebirds o ano magandang ibon. Ilang piraso? Dalawa? Tatlo. Kailangan pag dinala ko dito, huwag mong awayin ha. Kasi pag inaway mo sila, wala na. Wala kang magiging kaibigan. Baka mamaya, away-awayin mo sila, maputulan sila ng mga paa. Putulan sila ng pakpak. Paano yan? Kailangan love-love lang, Wacky Tutots ha. Love-love lang. O, usapan natin yan ha. So, bukas maghahanap ako ng uh, pet shop. Tapos, titingnan natin kung magkano yung presyo ng mga uh, lovebirds. Naisipan ko na bilan si Wacky ng uh, mga kasama dito. Pero hindi uwak kasi wala namang uwak na binibenta sa pet shop. So, malamang ay mga parrot o ano man yan, lovebird siguro. Try kong bumili kung magiging <clears throat> kung compatible sila, kung they can get uh, along well. Ito, bis.
Yan. So, para hindi na maboring ang baby Wacky namin. Pero ewan ko lang kung pares kayo ng kinakain. Hmm? Kasi dito guys, dito guys sa ano, sa Puerto Princesa, <clears throat> pwede ko naman siya pakawalan, as in, wala, di naman ako natatakot kung pakawalan ko siya kasi alam naman namin na babalik siya. Problema lang yung mga makakita sa kanya, yung mga ignorante. Baka akalain eh wild lang siya na uh, uwak. Baka hulihin o kaya batuhin, tiradurin. So yan ang kinakatakot ko. So ito dati si Wacky ay may mga kaibigan talaga to siya, may mga kapatid. Kaso nga lang yung dalawa ay nalunod kasi nga nung nasa Pirates ako, nasa andun kami sa lugar namin, doon sa dagat. Tuwing uh, dumadating ako galing laot, tuwing umaga, eh sumasalubong na yung mga ito, itong tatlong to. Eh palibasa bagong tuto pa lang na lumipad, hindi kinaya yung layo ng bangka. Kaya <coughs> excuse me, ay nalunod yung dalawa. So ganun nangyari. Kaya mag-isa na lang si Wacky. Talagang iniyakan ko talaga dahil uh, mag-isa na lang si Wacky na naiwan. So pinaghirapan ko rin talaga silang, silang buhayin. Pero ganun nga, akala ko uh, buhay ko silang lahat. Kaya nung nalunod yung dalawa, ang ginawa ko, kinulong ko na lang muna si Wacky. Nung nakita kong talagang kaya niya nang lumipad, stable na talaga, malakas na talaga siya. Tsaka ko na lang siya pinakawalan. So, tatlo to sila. Si Wacky, si Waka, at saka si Wako. Ito yung survivor, ito si Wacky. <clears throat> At may napapanood nga ako guys, ano, si, ano pangalan nun? Wonder, yung marami na siyang uwak. Uh, sina Bagwis, uh, sila Ravena. So pag napapanood ko yung mga video na video nila na talagang na nakaka-relate ako kasi uh, gaya nila meron din akong alagang uwak, pero sa kanya marami, sa akin isa lang, si Wacky lang. Pero kung hindi siya namatay yung dalawa, eh malamang tatlo rin tong uwak ko. Pero kahit na mag-isa lang to si Wacky, tuwing umaga guys ay talagang maingay dito sa amin kasi ano, uh, dinadalaw siya dito ng mga yung mga uwak. Talaga pinupuntahan siya dito. Gustong gustong gusto siyang kaibiganin. Gustong gusto siyang uh, gusto, uh, kumbaga gusto gusto siyang tropahin. So Sabi ko kahit na mag-isa siya, hindi siya nalulungkot kasi may dumadalaw sa kanya dito mga kalahi niya. Diba, Wacky? Wapo na naman. Oh. Matutulog na naman ang bibiwak namin. So, ang nabasa ko, ang pinakamatagal na ano na life expectancy, expectancy ng mga uh, crow o uwak ay eight years and um, eight years to ten years. So, si Wacky ay nasa dalawang taon na. So, malamang ay may mga eight years pa to. Kung sana umabot pa na eight years to mula ngayon. So, inisip ko pa lang na ganun, nalulungkot ako kasi hindi naman pa, hindi siya, hindi siya, hindi siya tatagal ng ganun katagal na makasama namin. So, ano talaga siguro. Kaya yun ang mahirap kapag na-attach ka sa isang hayop na mapamahal sa'yo tapos hindi ganun kahaba ang buhay. Pero kasama sa buhay yan, eh siguro uh, plano ng Diyos na makilala namin si Wacky. Kaya tanggap na lang namin. Siya yung pinaka stress reliever namin. So guys, uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para ma-motivate pa kami na mag-vlog at magpatuloy sa aming pag-YouTube. Uh, i-update ko po kayo guys kapag nakabili na po ako ng uh, ma, ng mga ibon na pwedeng makasama ni Wacky dito. Kasi ang balak ko, uh, lalagyan ko na maraming ibon itong kulungan niya kasi medyo malawak-lawak din naman. Tsaka itong kwarto ay parte rin ng kulungan. So tingin ko magiging masaya at magiging maingay dito sa kulungan ni Wacky. Mga ilang araw lang. <clears throat> Pag nakakita ko ng pet shop. So Wacky, hindi ka na maboboring. Pero sana, sabi ko nga, you can get along well, sabi pa, with your uh, companion, companions, with other birds, you know. Yan. Hapon na. Ang Wacky, hapon na. Eh? Eh? Yan. So, ilang piraso, Wacky? Lovebirds? Ilan? Lima, anim. Punuin natin kulungan mo, Wacky. Yan. Wacky and Friends na.
Ano Wacky, gawa na tayo ng panibagong YouTube. Tapos ang pangalan, Wacky and Friends. Hapon na. Magkakaroon na ng kaibigan si Wacky. Ah. Pero si Wacky pa rin ang master dito, di ba Wacky? Wacky pa rin. Ah. So, yun lang guys. Paalam lang namin na magkakaroon na si Wacky ng mga, mga kasama. Once makita ko ng pet shop na nagtitinda ng mga ibon, eh, bibilang ko ng mga kaibigan to si Wacky dito sa kulungan niya. Kasi masyadong malaki tong kulungan ko. Hindi naman sabihin ganun kalaki, pero yung mga mga ibon doon, sanay lang sila sa mga maliliit na kulungan. So, siguro naman malawak-lawak na to sa kanila kaysa doon sa napakaliit na kulungan. So guys, abangan nyo guys pag nakabili ako ng ano, ibon.